So ito guys, pag-usapan po natin ha, kasi tinanong po nung isang araw si Mayora Abby Binay kung siya ba ay posibleng tumakbo bilang mayora ng Taguig sa 2025 at kalabanin si incumbent Mayor Lani Cayetano. At ang sagot ni Mayora Abby, that is an option. Ibig sabihin po, she is leaving the door open sa posibilidad na tumakbo po sa Taguig. Maaring ito po ay taktika rin sa kanilang negosasyon ngayon. Sige, kung hindi nyo ibigay yung mga gusto namin, tatakbo ako dyan, <laughs> guguluhin ko kayo. So, posible po yon. O, pero ang magandang tanong dito ay may laban ba? May chance bang manalo si Mayora Abby sa Taguig if she decides to run? Siya po ay nakarehistro ngayon dun po isa-isa sa mga barangay diyan po sa EMBO na nalipat po sa Taguig. So, we'll just have to wait and see next year. O, pero ang tanong nga po, meron po bang tsansa? O, of course, sa Philippine politics, anything is possible. Okay? May resources ang mga Binay, may resources ang mga Cayetano, veterano sila pareho. Syempre, disadvantage sa mga Binay na hindi nila kabisado yung pong mga bara-barangay na nandyan sa Taguig outside of the EMBO barangays, di ba? O, pero Mayora Abby will run into several challenges if she decides to run as mayor of Taguig. Okay? Isa, himay-himayin po natin. Una dito, yung pong sinabi ni Chairperson George Garcia ng Comelec tungkol dito, na pwede naman daw tumakbo si Mayora Abby sa Taguig. Kaso, she needs to be a resident of Taguig for one year. May residency requirement. So, mga May next year, dapat siya ay nakatira na sa Taguig. Ang problema, kung siya ay maging residente ng Taguig, kailangan po niyang i-give up o mag-step down bilang mayora ng Makati. Yun po yung sinabi ni Chairperson George Garcia. So, kaya po bang gawin yun ni Mayora Abby? Well, does she trust yung pong kanyang vice mayor ngayon na alagaan muna yung Makati habang wala ako, doon lang ako sa Taguig, tatakbo lang ako doon? So, yun po yung isang malaking ano po dyan, eh, malaking katanungan po dyan. Of course, last term na ni Mayora Abby, ang papalit sa kanya ay yung kanyang asawa na congressman ngayon doon sa District 2 kung nasaan yung mga EMBO. So, that is a big question. Kung is she willing to give up control of City Hall para tumakbo sa Taguig? Of course, kaalyado po niya si Vice Mayor Monique Lagdameo, pero syempre iba yung usapan kung sino yung nakaupo doon, di ba? So, ayun, yun yung unang challenge dyan.
Pangalawang challenge naman po is in terms of population. Okay? 800,000 yung pong population ng Taguig kumpara po sa 300,000 na lilipat galing sa EMBO na magiging base ni Mayora Abby. Okay? So malayo, 800,000, 300,000. Pero kung titingnan po natin yung pong breakdown ng mga bumoto sa local elections last year, 2022, si Mayora Lani received 75% of the votes, 272,000. Yung pong kanyang nakuhang boto, habang yung kanyang kalaban, si Janelle, yung kanyang kalaban, si Arnel Cerafica, received 87,000 votes. So, ito kunyari, bumoto lahat ng mga taga-Embo para doon sa kalaban ni Mayora Lani. O kasi nung last election naman, ang bumoto kay Congressman Campos, yung asawa ni Mayora Abby, was 179,000 yung bumoto sa kanya doon sa election bilang congressman. Of course, ito 13 barangays to. So tanggalin mo pa yung tatlong barangay doon, 10 yung itira mo. Itong 100, sabihin natin itong 179,000, bawasan natin ng mga 20,000 siguro, mga 160,000. Bumoto lahat doon sa kalaban ni Mayora Lani. Hindi pa rin enough yun para po matalo yung pong boto. Okay, and ito po, syempre, pag mainit yung laban, kapag yung mga taga-Taguig, sabihin natin itong 87,000 na hindi bumoto kay Mayora Lani, eh kaso ang tatakbo naman sa Taguig ay taga Makati, eh baka piliin pa rin po nila yung mga taga-Taguig. 'Di ba? Kesa kahit hindi ko man kasundo masyado itong si Mayora Lani, mas gusto ko man yung dati niya nakalaban na si Cerafica, pero mas pipiliin ko si Mayora Lani kaysa dito sa hindi naman taga-Taguig, taga Makati naman talaga, na lumipat lang dito para sakupin yung ating buong syudad. So parang ganun yung lalabas eh. Ganun yung magiging narrative kung sakaling magtapat yung dalawa sa eleksyon. So in terms of numbers, hindi po sapat yung pong EMBO lang para po talunin yung pong dominance ng mga Cayetano dito po sa Taguig. So it would take more. So mas mabigat na pangangampanya and pagkumbinse. Siguro isang option din diyan kung lahat talaga ng mga kalaban ng mga Cayetano is magsasama-sama, babakapan si Mayora Abby. So Although kulang sa bilang yung pong ipapasok na EMBO, definitely it would be ano, magiging sakit ng ulo yan <laughs> kay Mayora Lani. Kasi nung huling eleksyon, madali yung panalo niya eh. 75% ng boto, 'di ba? Landslide yan. Pero kapag may pumasok na kalaban diyan, sasakit yung ulo <laughs> kasi it would be a bigger challenge for the Cayetanos to have the next elections. Okay? So, ang isang option dito ng mga taga Makati, kung sakali ay hindi si Mayora Abby yung tatakbo, isa sa mga konsehal nila na taga District 2 ang tatakbo dito sa Taguig. Maaring mayor, maaring vice mayor, at makipagkampi sila dito sa kung sino man yung kalaban ng mga Cayetano dito, kung Serafica man o kung Tinga man o kung sino man. Hindi ko alam. Yun yung isang option. Maaring hindi nila maano kaagad yung sa mayoralty, yung sa vice mayor baka mas madali nilang masecure. So isa pang ano yan, isa pang issue yan kasi kung makuha naman nila yung pagka vice mayor, 'di ba? Eh, kumbaga ano yan, kumbaga magiging tinik. <laughs> Tinik sa ano yan, sa pagiging mayora yan ni Lani kung makuha ng mga taga Makati yung pong vice mayor na position sa Taguig. So, isa pang option po yan. Okay? So, yun yung pangalawang challenge. Ang pangatlong challenge na kinakaharap ni Mayora Abby, nabasa ko sa comment section ng isang araw. Bakit hindi na lang si VP Jojo Binay ang tumakbo sa Taguig, di ba? Para ano, sa akin, paano tatakbo sa Taguig si VP Jojo Binay? Eh sa susunod na eleksyon, busy sila <laughs> ni Senadora Nancy na tanggalin sa City Hall ng Makati ang mag-asawang Campos. <laughs> Okay. Ang parati ko sinasabi to, ang isa sa magiging challenge din kung gustong tumakbo sa Taguig ni Mayora Abby ay ang kanyang sariling pamilya. Na itong pagkawala ng mga EMBO ay baka advantage pa nga para doon sa kay Senator Nancy at syempre doon sa grupo ng pamilya na yon na ayaw maging mayor ng Makati ang isang Campos, na hindi kasundo itong husband ni Mayora Abby na si Congressman Luis Campos. Okay, so kung mapansin nyo, nire-report ko yan. Kapag may mga piyesta, magkahiwalay darating sila Mayora Abby, si Congressman Campos, mahiwalay darating sila VP Jojo Binay, si Senator Nancy Binay, si Junjun. So magkahiwalay sila dumarating. So magkakaroon ng civil war, 'di ba? Civil war uli sa Makati sa 2025. At hindi yan makakatulong kung ang gusto ng Makati ay talunin ang mga Cayetano sa Taguig.
Eh kung makialam pa yung mga Taguig dun sa gulo sa Makati. Sa ngayon, di sila nakikialam eh. O eh, paano kung di ba? Makigulo pa sila dyan. Ah, ginugulo nyo kami dito ha, guguluhin nyo kami dito, susubukan nyo kami tanggalin ha. Eh, makikigulo din kami dyan sa ano nyo, sa gulo nyong magpamilya dyan. Okay, so yun ang isa pang <laughs> challenge din kay Mayora Abby. The Cayetanos are united. Okay? Yung dalawang senador, si Mayora Lani, tapos yung kanilang mga kasamahan dyan at kanilang pamilya, united sila. Ang problema sa Makati, will they be able to resolve yung kanilang family problems before the 2025 election? Kasi kung hindi nila maayos yan, eh baka mas maging busy si Mayora Abby in preserving their hold sa Makati City Hall. 'Di ba? So ang isang option talaga diyan is baka iba yung patakbuhin. Ibang siguro kung konsehal sa Makati, patakbuhin nila vice mayor. Baka pa nila kung sino yung kalaban ni Mayora Lani. So tingin ko mas yun ang feasible options. Kung si Mayora Abby mismo magulo dahil dun sa mga tatlong challenges na sinabi ko. Okay, so yun lang po. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. In the next coming days, baba po tayo. Okay? Dalawin natin yung Makati Taguig. Magulo-gulo po yung sitwasyon po dyan. Pero this is something na kailangan pong maayos on both sides. Okay? So see you po sa next video po natin. Bye-bye.